Habang ang mga taga-Hagonoy ay lumulusong sa baha para dalawin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay, ang mga politiko naman ay lumulusong sa pera ng bayan. Mga pondong dapat sana'y nagligtas sa mga kababayan natin sa delubyo. Hindi ulan ang dahilan ng ganitong kalagayan, kundi mga taong ginawang negosyo ang bawat semento, bawat dike, bawat proyekto. Ilang taon na ang lumipas, ilang bagyo na ang dumaan, pero pare-pareho pa rin ang eksena sa Bulacan. Mga sementeryong lubog, mga bahay na hindi matuyo, at mga pamilyang nawalan na ng pag-asa dahil sa ghost projects na hindi kailanman ginawa. Ang nakakalungkot pa, habang nagdurusa ang mahihirap, ang mga nasa likod ng anomalya ay malayang naglalakbay sa labas ng bansa. Sabi ng isang residente, kahit patay na ang kanilang mga mahal sa buhay, tila hindi pa rin matahimik dahil pati ang puntod nila nilalamon ng baha. Isipin mo yon, hindi lang buhay ang pinahirapan ng korupsyon, pati mga patay, hindi pinatawad. At habang nagsisindi ng kandila ang mga tao, ang mga nasa gobyerno naman, nagsisindi ng sigarilyo sa mga opisina, walang pakialam. Ito ang realidad ng Pilipinas sa ilalim ng pamahalaang mahina na puro paliwanag, puro committee hearing, pero kulang sa malasakit. Kung sa panahon ni Duterte, ganitong uri ng kalokohan ang nangyari, siguradong may mananagot, hindi bukas, hindi next hearing, kundi ngayon din. Ngayon tila wala ng takot ang mga tiwali dahil alam nilang protektado sila. Hagonoy ay simbolo ng Pilipinas ngayon, nalulunod hindi lang sa tubig, kundi sa kasinungalingan. Ang mga tao, pagod na lumusong, pero pinipili pa ring lumaban at manalangin. Hindi lang para sa mga patay, kundi para sa hustisya at pagbabago. Hanggat ang mga corrupt ay malaya, hanggat ang flood control ay proyekto lang sa papel, at hanggat ang gobyerno ay takot managot, mananatiling lubog ang bayan sa putik ng sariling kasalanan.